Yo, good morning mga probinsya. Dito kami sa bundok ngayon at may kasama tayo. Isa sa mga subscriber natin at bumisita dito sa bundok. Si Idol Ian. Bro.
Shout out.
<laughs> Yan, inakyat niya yung motor niya dito mga probinsya. Oo, tibay. So, ayun mga probinsya, no, dito kami sa bundok at yun na nga, may bisita tayo, si Idol Ian. So, titignan niya daw kung anong kung maganda daw dito sa amin. So, yun, bibisitahin din natin yung mga pugon natin kasi pinatay na namin yon. Bumaba kami nung nakaraang araw. Kasi nga, pa birth month ni Bro Jeric sa kanyang anak. So ayun mga probinsya, may dala-dala kaming ulam natin ngayon.
Native, pinaka-native.
Ayan oh. Ito yung tinatawag na labuyo, ay abuyo.
Pandak. Abuyo.
Abuyo mga probinsya, oh. Wild chicken in English. So ito nahuli ng pangati ni Kuya John. Yung last na in-upload ko nung in-update natin yung pugon natin, yung ano, yung may silo na nakita yun sa video noon. Siya yon mga probinsya. Yan, nanguhuli ng wild chicken.
Rare atan, rare.
So abang-abang lang mamaya mga probinsya at paakyat pa kami. Nantay lang namin yung mga bata kasi nagsaduda ti danom ya. So yon, abang-abang na lang muna.
Video man.
So yung mga kaprobinsya, no, paakyat na kami. Ayan oh, si Bro Ian oh, hawak yung abuyo oh. Paakyat na kami sa kubo mga probinsya. Hindi na namin nantay yung mga bata, ang tagal nila eh. <clears throat> Ayan. Hindi nakadanon yung motor ni Bro Ian. <laughs> So yung mga ka-province, no, dito na kami sa kubo at ako ay bababa ulit. Bababa ako ulit para mag-igib.
Saba kayo dyan, sir.
Ayan oh, saging oh. Ay, nagado ti mapirpir din ako nga sa bamit ti bro. Hindi balik ka. Ah, daming saging. Naguma ka bro. Nanulo magkangalong mag ya. Basta ti mayat.
One bro.
Ah. So ayun mga province, no, bababa ako saglit at mag-igib.
Bye.
Habang bata pa. Adyo ubing nga yung kabel lagi di dyan, naggago ya.
Diyan tay.
Andi song, andi, pati pigrolak yung kuha yung ubing.
Ayun.
Sila, ano, tawag dyan.
So mga kaprobinsyano, ito na yung buyo natin. Nagdakkel ti karnina, kakabsat na eh. Talagang maliit lang ang karne ng mga to, mga probinsya. Maliit yung katawan kasi nga wild chicken siya. Talagang maliit niya yung ano eh, yung tibo niya, parang tumboy. Ayan. Ay pa ata ti pagtustusok na no ka. <laughs> Parchin tayo na ya. Nay, awan lang tayo.
Mo na lang pinagmantikan ko ah.
Mati, bro, nadudutan mo, ito na lang yung kamain. Ayan oh. Yan, ito lang karne niya mga kaprobinsya oh.
Lumutok.
May isa lang na pinggan.
Hindi talaga rin Ang kurag.
Oh, kaya ba sa
Yan yung karne ng buyo.
kaya to sinagi sistema
Yan, so lagay na natin.
ano
Sir.
Gago yan.
Ayan oh, mga kaprobinsya oh. Mga kaprobinsya, oh. Gisa muna natin. <clears throat> Kabagong na no kaya pang pabanglo na basta panggisap.
Higit na.
Malingkat.
Saan na pinag-iwat tayo? Saan na?
Basta pangay pang manok. Dadakkel lang.
Ano manok?
Mga probinsya, lalagyan natin yan ng papaya. Para maiba naman, wag na ampalaya. Napurga kami ti pariyad ti ganyan mga kaprobinsya. So, di man ay. Yan yung mga kasama natin, no?
Tas tayo?
Kamang
Ginamit ko to pa
So, yung mga kaprobinsya, linagay ko na yung ano, papaya niya. Yan.
Adi kaluban na ikaw.
Hintayin lang natin na ano, medyo lumambot yung papaya mga probinsya, tapos pwede na yan.
Eh, sino ba nag-iwat?
Ito talaga pinakamasarap na luto ng wild chicken kasi mas maganda. Mamantika kasi pag inadobo. Mga kaprobinsya, pwede na yan. Naluto na yung papaya niya.
Kinahagod ko ako nagawang ko lang.
Oh, kain kayo. Unahin na natin kumain yung mga bata. Oh, kita nyo lang. Oh. Ayan, oh.
Ayan. Mga tiro, mga bata. Ayan. Mga alaga namin. Jong. Kamanganay.
Sige natin itlog.
Kana, Jong.
Manong iyan.
What's up mga probinsya? Kain na tayo. At yung makain na yung mga kasama natin. Idol Ian, our visitor for today.
Wala na ka.
Then, Bro Jeric, oh.
Papausal.
Kunan ko daw ng camera si Bro Jeric, mga probinsya, oh.
Kain tayo mga kaprobinsya.
<laughs> Ayan, oh.
Shout.
Mga probinsya, nahuli kaming kakain kasi may ginawa pa kami kanina. Tapos, yung mga bata nauna na silang kumain.
Take two ako. Nagawa ko makanya nakablog mo,
Mga probinsya, wala tayong kuwan. So, nakarelax lang tayo. Para diretso baba yung ano, yung kinain natin.
Luluko na
Kuya.
Mura ko lang kumata. Kapurado ka kami. Buti mo kami magbagay sardinas. Kumaluan. Kaya mo bulungan.
Hindi na matapat tayo. Kaya na, mabisin mga tikabangin.
Oh, take out na.
Ay, pa! Diretso nyo lang atin kanal dati yung mula din nga pag-alam iti gawin. Ang nalitlit ajay. Atin kanal nga atoy. Iti boy.
Ngayon ko pibote.
Amo diyan ajay.
Hindi ko pibote.
Gawit nga ko ajay. Ang nga ko ajay panglako talaga. So ito lang may problema ti gawit ito.
Go.
Sabawan natin ulit to para kay Renz. Dito ulit.
Paglalagot natin ko ormotan. What's up ka ormot?
Mga kaprobinsya, no, ihahatid na natin si Bro Ian kasi pauwi na. So nandito na kami sa baba, sa may pugon natin dito sa baba. Ayan, oh. Ayan sa likod ko. Ayan na si Bro Ian. Tingnan nyo mga probinsya, oh. Na siya mga probinsya, pababa na. Yes sir. Ayan, oh. Nya idol.
Yan oh. Yo, what's up mga probinsya? Nihatid na natin si Bro Ian. At andito ako ngayon sa mini farm ni Tatay. Ay, sila Tatay ang nag-harvest ng pechay. Yan.
Tayo.
Bili-bili na kayo dyan mga probinsya, pechay. <laughs>
Tatam lang nga iko ako na naawana.
Nay.
Maibusaw nga gani maibusaw.
Ang gadupad din yan tay.
Ay, do pa.
Masibugan lang kita kalumang tumanay.
Ano mga rubog sibog ka. Mabalin atin yung
Ano. Sa may pispan lang ni tatay ito mga probinsya, no?
Di banda na din aja Ginante tinaruok na aja ni oh, siya ni nanay.
Tinaniman niya. Yan yung pispan niya nasa likod. Tapos ditong pinakatambak
Nakadayo kan.
Alam nga
niya, tinaniman niya ng pechay,
Ije ma aja mat ani ante ni, ate ni.
<laughs>
sitaw, tapos kamatis mga probinsya.
Oh, di pa banda na din ni.
Yan, oh, ipakita ko sa inyo. May adape kardis din ay kardis, di ba kardis dyan. Yan yung mga probinsya. Mga kamatis ni tatay, oh.
Pagita balato nga mo na maibos.
Yan. Yan.
Nagdalang ko kumana eh.
Sitaw.
Green pa lang na.
Tapos mga pechay. Ayun mga pechay mga probinsya.
Kaya.
Salo na ita kayo ko
Ayun, nagdidilig si tatay.
Karap nga ro.
Nagpapintas nga ito ni eh. Mabasit pa yung pag
Ay, basta di makita mo na tao to na.
At si Auntie Annie ay nag-harvest din kasi ay papadala niya daw sa Manila mga probinsya. Ayun ang malalaki. Pwede yung kahit agito na Kyle?
Nan ado adin. Ado adin. Basi lang di karto.
Ay ano? Oh. Ang laki oh. Parang ulo ko ang laki.
<laughs>
Payeng! Payeng! Ngiti-ngiti payeng. Panoorin ni Papa mo to. Ngiti-ngiti na ah. <laughs> Ayaw ni Payeng.
Ayaw. Ayaw sa camera.
Sungit. Ma'am. Ang dami di ko ata. Di bantay.
Ko pa mo sila na ito.
Basta malam amsit na na eh.
Diyan ano kita isa nakagaston pero apa ito nila.
Ayan mga probinsya oh. Mga pechay.
Isa nakagaston ko ba?
Ayan. Mga probinsya yung mga isda oh. Oh. Tapos doon, ang dami doon sa may ano, bungad ng ano, tubig. Ayun. Nagti 3 months pa lang yan mga probinsya yung isda ni tatay. Matinag katami ka. Wala na. Ito talaga ginagawa namin dito mga probinsya sa probinsya namin. Naglalangtog pa iso kita mulang bayaw. Naglalangtaw. Kita karabasam. Eh karabasa di bantay di pinagtubtubaw. Ayun oh.
<laughs> Yung sitaw din tanim ni Bayo Aldrin. Ang mga probinsya kasi aakyat ako ngayon sa bundok. Sila Kuya Dexter nauna na doon. Si Bro Ian na ihatid na rin natin. So, na-harvest tayo ng uling doon. So, update ko na lang kayo mamaya mga probinsya, no? Pagka nasa bundok na ako. So, see you mamaya. What's up? Dito na tayo. At nauna sila Kuya Dexter at andito si Paring Tino. Eh, paray, say hi. <laughs> Ayan mga probinsya, yan na yung part 4 na ito na harvestin na yung pugon natin. Ayan. Nakailang sako na ba? 2, 4, 6.
Sundo ka kalsali ka may kanakang barato niya.
Ah, siyempre ah.
Hindi ka pagsundo ka YouTube.
<laughs> Mga probinsya. Oh. Mamaya close up natin. Kasi yung galon nasa baba kasi kukunin ko mamaya.
Magawa muna ka na kung dyan tayo pa. Luto ka.
Ayan mga ka-province, at mauna na daw ako muna dun sa kubo at magluluto ako, no? Pero mag-video muna tayo, tutulong muna ako dito, no? Ayan, no?
Luto na ako.
May garod.
Hindi ko mga baktik mo sa gidras mo.
Ayan na mga probinsya, ang ganda, oh. Parang magandang dilag. Puso ko ay nabihag. Ayan. Nya kasi tayo kuyang. May lutok.
Nangalak ko.
Tay.
Red 18 kumatay.
Ah.
Pero sibuyas.
Pwede ka nag-sweater paray.
Kasi dapat pa rin mo ka, mali.
Napudot.
Pudot. Ito pagtukat ako na.
Madi tayo sinibsiban natin ka umukwa na kuyang.
Nagami naman di masabsabang garaw.
<laughs>
Tama mapasingaw, nagbayag mo na ispat.
Ayan.
Kaya mo di masabsabana eh. Hindi ka mas kaya dito.
Awan sa danom tayo Jay ah. Sangat ko yung danuman ah.
Ito garaw, di sa mga dyan, di pagpuno.
Ayan.
Malpas ate ko sa mga tidya. Bali ate ito nakatuto lang pagbunagan.
Ayan mga probinsya, hindi na kami nagsubsob dito, hindi na kami nagbuhos ng tubig. So matagal, dalawang araw lang namin sinarahan. Duwa, talo ya kuyang.
Pagsapay eh.
Oh. Maganda yung uling niya, hindi basa.
Mga province, oh, tignan niyo, maliliit yan yung mga kahoy niya pero buo-buo yung mga uling niya. Oh, ang ganda oh. Oh, hindi siya durog. Ayan.
Pero naupos ko na.
Pero naupos. <laughs> Ayan. Pero walang problema sa upos. Mabalin tayo isa ang ulit dayaya. Ito ngayon ay matipag balay.
Ito nagapoy tatlo lang ata, gigid na.
Sabagay nung nakadusi ate ko, may ate na. Ay, kuya.
Sobrang naman kumaan.
Muli ko technical. Duwa ka lang, wait.
Wag
Duwa lang agad.
Lumahok,
Daw. Nagdudum ko lang.
sabi lang aling ang na.
Sinaw.
Pare ba ako?
Sinari, para tayo mag-uparap. Pinagaw.
Maginungan.
Sama gawin di ba? Ganun na.
Ay ngaya.
Talaga nila. Hindi naman kaaway. Nagkita talaga ng mapana.
Ngay.
Anong litaw? Ako.
Kaya subulit ng litaw.
Ito naman. Mura na lang dito tama paglaki.
Doble. Di mo lang naglaway. Dapat di ako mga
5,000, 5,000 pesos jalan na kaya. Sa 11 3 na diyan ng kwarta hindi ko ka. Hindi na kagutukan kita. 5,000 na kita ko na pan.
Ah.
Terus na kaya.
Ano natin price?
Talo ka na.
Tama babae na lang. Yung konsensya na ako no.
Matintindi yun.
Nagparabor kami ni Pare Balang, nagadudya lakas na ang regalo na.
<coughs>
Sino na?
Yo mga probinsya, aakyat ako at bahala na daw sila Kuyang Dexter dito at Paritino kasi magluluto ako. Aakyat ko yung galon natin ng tubig sa taas.
Hindi kayo man, lalo kami na naman.
2, 4, 6, 8, 10. 10 sako na! <laughs> Sir ko lang, paray. So ayun na mga probinsya, paakyat na ako. Bahala na daw sila Kuyang Dexter dun sa baba kasi magluluto ako. Late ako dumating eh. <laughs> Kasi nga si Bro Ian. Hatid natin. So update ko kayo mamaya mga probinsya pag nasa kubo na ako, no? Ha. Hirap yung daan. Tapos diretso baba na namin yung mga yun mamaya. Mamaya na lang mga probinsya, no? Yan, no? So kaluto na tayo mga ka-province, no? Ayan, kanin, dindinayon tayo lang. Tapos dito ko yung Dexteran. Incidente ko yang.
Ha?
Red egg with kamatis. Tsaka siyempre hindi nawawala ang noodles. Lagi. <laughs> Kanayon.
Hindi na kasi dakta kanya.
Nabayag kami nga madina kasi dapar yan mga kaprobinsya.
Ah, marunggay.
Mabalin sa ah.
Nilaw guys.
Ang tagal na kaming di nakaulam ng ampalayang layas. Tara mga kaprobinsya at pasyalan natin yung mga sili natin na wala nang ulan. Pipirmi mga nagpudot tata. Pirmi nga nagpudot. Pasyalan natin yung mga sili natin. Ah, mga kaprobinsya, oh. Diniligan ko konti kanina. Kunti lang yung dinilig kasi mahirap talagang tubig dito. Nag-aantay lang kami ng ulan para kahit papaano ay madiligan na naman. Umulan nung nakaraang araw kaso yun na, ayun, lakas naman ng init. Ayan mga province, bunga. May bunga na oh. May bunga na. Ah, may bunga na sila mga ka-province, no? Ayan, dala-dalawa. Bunga. Oh. So maya-maya lang konti mga province, at magbubuhat din kami ng uling pababa tapos kakain muna tayo. Kain muna tayo, no? Kasi tanghali na.
Up, good, mga probinsya, bababa na natin yung mga uling, tapos na kami kumain. At nandito na rin si Bro Jeric. Ayan o. So bababa na natin yung mga uling natin mga probinsya. Bali, naka 17 dun sa baba. Ang alam namin yung mga 12, ganun lang, 13, pero naka 17 kaban. So okay na yun para sa amin. So bababa na natin mga probinsya, no? Magbababa na tayo. Sila Kuya Dexter na pumunta na sa baba para magtahi. Tahihin nila yung mga sako niya. So tara. Yo mga probinsya, dito kami sa baba at ibababa na namin yung mga uling natin, you know. Yehe. Yan mga ka-province, tatlo-tatlong sako lang at tatalian natin. Katulad din ng dati. Ano, sabi ni Bro Jeric, bubuhatin niya daw lahat yan.
Sa mga ikalis ko nga talaga.
Ayan, tatlo-tatlong sako lang na ganyan mga probinsya, tatalian, tapos yun yung bubuhatin natin, no? Para hindi tayo mahirapan.
Mga panglak mga raw.
Ayan mga probinsya, tignan nyo yung mga kambing. Kung saan saan na sila nangunguha ng bulong para mangalngal. <laughs> Pre. <laughs> Ano? Pare-parehas kaming nalahian na ng kambing mga probinsya, no? Ayan, pati si Bro Jeric nagmumukhang kambing na.
Bulog pa.
<laughs> Bulog pa. <laughs> Ayan, no? Alam niyo ba mga probinsya na ang kambing ay lahat ng dahon ay kinakain niya? <laughs>
Dahon ng tsinelas.
Isa lang ang hindi daw.
Maliban lang.
<laughs> Ano bro?
Dahon ng tsinelas.
<laughs> Down to beach walk. <laughs> Maditi ko ana diara ko. <laughs>
Tatagawit pa lang, bungat na pala. Kung wala. Talaga na eh.
Ang mga ka-province, kung nakikita nyo si Kuya Dexter, ganyan lamang. Tatlo-tatlo. Tatlo sa kanila mga probinsya, tagtatlo sila, dalawa sa akin.
Gamti patong mo bikod din na duduwa nga witan.
Mayam?
Ah.
Awit ang mic.
Palastog ka ah, kita mang pali ah.
Tama ko.
Awit ang mic.
Ahanan ah. Bahala ka tabag mo ah.
Basta dag, sublay.
Naglagang pa.
O nalaglag pa na, nalaglagan pa yata lima kay sa patatay.
Ang talaga. Naglagang ako.
Uy, masubsuban kayo na aja. Do pa'y matudtod na yung pang barbecue.
Putik. Putik-putik aja upat. Salah-salah.
Yan si Kuya Dexter, mga probinsya, magsusuper science yan. <laughs> Up, up. Oo. Ganun lang, mga probinsya, oh, simple.
Hindi ubog na tayo. Mas yung amin. Ubog na tayo uling.
Dalawa sa akin. Kasi ako'y bata pa.
Pas naman, bro.
Wag ka nang duduwa lagarudo, hindi pinagbatay.
Kada na talaga yung nita.
<laughs> Umiyak. Up. Matindi, matindi. Matindi. Ayun, mas matindi. Sa mga probinsya, dito ko na tatapusin. Tuloy na lang natin mamaya sa baba. Buhatin ko lang ito pababa, no? Ayun mga probinsya, dito na kami sa baba. At yan, oh. Yung galing lang dito sa baba mga probinsya na uling ay 17. Tapos yung nasa taas ay 28. Yan.
Ay, ba na ito? Ilabas ka ng kay Junior.
Kuyang? 1-1 sa'yo, kuyang.
Bro, ano na pala?
Dito ah, taas mo pa. So bali ano to mga probinsya, 28 plus 17. Basta yun na yun, may na ako sa mat. So ito na yung lahat mga probinsya na ibaba na namin, hakutin namin. So mapapanood nyo kung magkano paghati-hatian namin dito. At tanggal lahat ng konsumo, papakita ko sa vlog na to mga probinsya. Part 4 of 2 ang gagawin natin, no? So uwi na kami mga probinsya. May nagpipiknik na, no? Mga chika babes. So tara, uwi na. Mga probinsya, dito na kami sa bahay at dito si Bella. Bella Guapings.
Ayan, so dito ko muna tatapusin mga probinsya, no. I-update ko na lang kayo kung magkano ang napagbentahan natin dun sa mga uling natin, no. I-update ko na lang kayo mga bukas siguro mga probinsya, no. So hanggang dito muna mga probinsya. At naglalambing yung dalaga. So hanggang sa muli mga probinsya. Bye bye. Bye bye ka na, nak.
Bye-bye.